Hello guys, welcome to my channel. Ang video natin ngayon ay magwa-wiring tayo ng tatlong ilaw na ang dalawang ilaw ay kukontrol ng isang single pole switch at ang isang ilaw ay kukontrol rin ng isang single pole switch. Maglalagay muna tayo ng wire. Unahin natin ang neutral wire. Line naman ang ilalagay natin. Ilalagay na natin dito ang receptacle, may wire na ito. Isang wire na lang yung nilagay natin para sa line kasi may neutral na tayo dito. Yung line natin sa inner part ng receptacle nakalagay. Dito yan. Dito tayo maglalagay ng switch sa line. Una natin ikukunik ay ang line. Itong supply muna natin ang ikukunik natin. Nakakunik na yung supply natin. Dito naman tayo sa box. Dito, ikukunik lang natin itong supply natin. Itong neutral ang una nating ikukunik. Galing dito sa circuit breaker, ang neutral, diretso yan dito sa receptacle. Dito sa unang receptacle. Tapos yung isang neutral dito, nakakunik dito, diretso yan doon sa kabilang receptacle. Supply niya doon para sa neutral. Dito naman tayo sa isa. Pagsasamahin rin natin itong dalawang neutral. Ang isa para dito sa receptacle, ang isa supply para dito sa kabilang box. Nakaparallel lang ito. Ilalagay na rin natin dito yung isang receptacle. Itong maliit lang na receptacle yung gagamitin natin kasi wala na tayong available na malaking receptacle.
Dito naman tayo sa switch. Ito yung unang switch natin. Galing dito sa circuit breaker, yung line natin, ito yan. Dito natin yan i-connect sa switch. Dito yan. Kahit saan dito, pwede yan ilagay. Magkasama lang yan. Dito yan. Supply ito dito ng switch. Tapos isasama natin itong isang wire dito papunta dito sa kabilang switch. Supply din niya ito para dito sa kabilang switch. Dito natin yan i-connect. Magkasama lang sila dito para magkaroon rin ng supply ang kabilang box. Tapos, ito naman ngayon, itong wire na papunta dito sa receptacle, ito na ngayon yung magiging return ng switch. Dito natin yan i-connect. Ito yung kukontrolin ng switch na ito. Dito yan. Yan. Dito naman tayo sa kabila. Ito yung switch natin. Itong wire na galing dito sa switch, galing ito circuit breaker. Ito yung magiging supply natin dito sa kabilang box. Dito natin yan ilalagay. Dito. Tapos, itong wire naman na papunta dito sa receptacle, ito yung magiging return ng switch. Dito natin yan ilalagay. Dito. Tapos, isasama natin itong isang wire ng receptacle. Dito natin yan ikukunik. Ayan. Silang dalawa ang control nitong switch dito. So, tapos na yung pagwa-wiring natin, i-demo natin uli para lalong maintindihan. Galing dito circuit breaker, ang line, pumunta yan dito. Dito yan. Supply natin dito yan sa switch. Tapos, nag-connect tayo dito ng isa pang wire, papunta yan dito, supply rin dito sa kabilang switch. Ito yan. Ito yung supply natin, itong isang wire. Galing yan dito. Paglabas naman dito sa switch, ito na ngayon yung return niya. Pumunta yan dito sa receptacle number one. Ito yan. Galing dito circuit breaker, yung supply, pumunta dito, ito yan. Tapos nag-connect tayo dito ng wire para naman supply dito sa kabilang switch. Ito yan, itong isang wire. Tapos ang return ng switch dito, itong isang wire, pumasok na dito sa receptacle. Ito yung kinokontrol ng switch na to.
Pagdating naman dito sa kabilang switch, ito na ngayon yung supply natin. Galing dito yan sa kabilang switch. Ito naman ngayon yung magiging return natin, dalawang wire. Ang isa nito pumunta dito sa isang receptacle, itong isa naman dito sa receptacle. Itong dalawang receptacle ang control nitong switch. Ang neutral naman galing dito sa circuit breaker. Pagpasok niya dito, pumasok yan dito sa receptacle, diretso yan. Tapos nakakonect tayo dyan sa neutral. Pumunta rin yan dito sa receptacle. Ganito rin yung pagkaka-splice niya dito. Tapos, pagdating dito sa receptacle, nag-connect rin tayo ng isang neutral. Pumunta yan dito sa kabilang box. Supply para may neutral dito. So, ganun lang kung paano mag-wiring ng tatlong ilaw na ikokontrol ng dalawang single pole switch. So, ipasok natin sa box para mai-test natin. Lagyan natin ng bulb. I-on natin ang circuit breaker. I-on natin ang switch. So, functional yung gawa natin. Ganun lang kung paano mag-wiring ng tatlong ilaw na ang dalawang ilaw ay kukontrol ng isang single pole switch at ang isang ilaw ay kukontrol rin ng isang single pole switch. So, sana po ay may natutunan kayo dito. Salamat sa pakikinig at panonood.